Isang long weekend na naman ang dumaan kaya hindi namin pinalampas ang araw na ito para makapag-relax. Dito ay maaliwalas ang hangin. Malinaw ang tubig at puti ang buhangin. At napakamura ng mga pagkain. Dito lang yan sa bayan ng Pitogo, Quezon. Mula sa National Road ay mga 30 minutes hanggang 45 minutes ang daan papasok sa Barangay Kabulihan. Hindi pa tapos ang mga kalsada kaya kailangan mag-ingat dahil maputik ang daan kapag umuulan. Hanggang dyan lang pala pwede iwan ang sasakyan. Lumakad kami sa shore para makahanap ng beach na tutuluyan. Totoong napakaganda ng dagat dito. Malinis ang tubig at napakatahimik ng dagat. Dito nga kami sa Pitogo El Mundo Resort nag-check-in. Pagkadating pa lang namin ay ramdam mo na kung gaano kababait ang mga tao dito. Napaka-accommodating ng mga staff ng El Mundo Resort. Tanging resort lang nila ang may parking sa kahabaan ng beach dito.
Meron din silang available na tulugan. Etong kubo house na ito ay 4,000 per night. Mayroon lamesa, washroom, at tulugan sa taas. Meron din duyan sa terrace. Meron din silang restaurant na ma-orderan mo agad ng pagkain.
Good morning po. Meron po ba kayong tuyo?
Dito pala kami tumuloy sa kwarto na may apat na kama. 4K din ang bayad dito per night. Meron na din sariling washroom at terrace. Kumain muna kami ng dinner. Ang sarap ng mga luto nila pero affordable ang presyo. Kinagabihan ay nanghuli kami ng maliliit na alimasag. Enjoy talagang manghuli nito.
Bibili kami ng seafood. Thank you po. Ay, yung ilaw, pinahiram tayo. Ibalik yung ilaw ba?
Ito. Muntik siya hulihin ng ano. Eh ako huli sa'yo. Oo. <laughs> May octopus dito.
Matapos namin sulitin ang gabi ay nagpahinga na kami. Maaga kami gigising dahil mga alas 7 daw dumadating ang mga seafood dito. Panibagong araw na naman at sinalubong nga namin ang magandang sikat ng araw. Masyado pa palang maaga kaya konti pa lang ang mga dumadating na huling isda.
Kuya, may huli na kayo? Ha? Ano po? Meron? Pwede po makita. Bili kami. Ay, ito nga. Ay, crab. Ito pala eh.
Meron din ditong kakaibang alimango. 3,000 daw ang kilo ng mga ito.
3,000?
Malpo yan.
Ah, ano po tawag dyan?
Kurusan. Kaya may krus sa'yo. Kaya kurusan.
Eh, yan, isang kilo na po yan?
Mga 9, 8 o 9.
Ah, ganun.
Habang nag-aabang ng seafoods ay nag-almusal muna kami. Ang ganda ng umagang ito. Malayong malayo sa ingay at traffic ng mga sasakyan. Dumating na nga ang mga nagtitinda ng huling isda sa mga resort. Etong alimasag ay 320 per kilo. Meron ding 280 per kilo. Napakamura noon kumpara sa lugar namin. Ayan pala, gising na si Atosa, ang toyo na prinsesa namin na may kulot na buhok.
Gatas ka na lang. Nak, ang ganda ng hair mo, nak. Oh, harap ka dito, nak. Hi. Bio.
Ito na ang mga nabili naming isda at alimasag o kasag kung tawagin nila. Ito talaga ang hinahanap namin sa mga beach. Mayroon din malapit na tindahan kung saan nakabili kami ng mga gagamitin naming rekado. Para itong maliit na grocery store. May mga gulay, toiletries, mga chichirya, alak at iba pa. Kumpleto sila dito. Nagluto na kami ng pananghalian. Napakasarap tingnan itong malaking kawali ng alimasag. Siguradong masarap ang mga ito. Lalo na siguro kung may kasamang hipon. Pero wala kaming nakitang hipon ngayon. Ayan na ang aming pagsasaluhan. Isang kawali ng alimasag, inihaw na isda, sinabawang isda at sweet and sour lapu-lapu. Napakadami nito para sa aming anim. Ang daming laman ng mga alimasag. Ito talaga ang tinatawag na fresh from the sea. Ganitong beach ang gusto namin mapuntahan. May mga sariwang laman dagat. Bago kami umuwi ay sinilip naming muli ang ganda ng resort at ng barangay Kabulihan.
Sana ay mabalikan namin ang resort na ito. Salamat din sa mga staff sa pag-aasikaso sa amin. Ramdam namin ang inyong hospitality at ang mainit na pag-welcome nyo sa amin. Talagang marirecommend namin ang El Mundo Beach Resort. Todo ang pag-aasikaso nyo sa bawat bisita ninyo. Salamat at hanggang sa muli.